Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan! Nakita nyo naman siguro yung post ko kagabi sa Facebook. So, na-post ko doon na may ulan dito ngayon sa Dubai na naman. And, itatry kong pumasok ngayon kung okay ba ang road. Hindi ba nagsara yung ano, mga daan. Kasi yung kasama ko pumasok, hindi naman bumalik. So meaning, uh, may nasakyan siya or may nakadaan na bus. So titingnan natin, check din natin. Dahil ayoko rin naman umabsent. Dahil wala pang sahod, a-absent tayo na wala pang sahod. So, May two ngayon, May two. Sana makasakay. Sana makasakay tayo. Kasi nga hindi nakabalik yung friend ko, meaning nakasakay siya. So samahan niyo ako guys. Magbablog tayo. Ayan o, basang-basa yung mga lupa. Kasi hinihintay ko lang makabalik yung kasama ko. Eh hindi man nakabalik. Hay nako. Ang tanong nito, open ba ang mga daan? Kasi yung isa kong kasama sa bahay, yung isa kong kasama sa bahay is nakauwi na. Nakauwi dahil wala nga siyang masakyan. Isang oras na siya naghihintay ng bus. So nag-message yung amo niya rin na wag na pumasok, umuwi na lang. Buti na lang kamo, hindi ganun kabaha, hindi ka ganun kabonggang-bongga ang baha. Ah, napakahangin pa. Dito o baha guys, o dyan baha. Hinarangan nila yung ano, yung yung daan. Close dito oh. Hinarangan nila ng sako-sakong buhangin para walang makapasok na tubig sa loob ng train. Buti na lang kamo, hindi nagsara tong train na to. So yan, nandito tayo, pasok na tayo sa train.
Ayan. Ay, nakakahingal talaga pag ganito. Lakad ng lakad. Parang lakad na walang katapusan. So, nandito na tayo sa train. I-update ko kayo later kung makakasakay pa tayo. Okay, guys. Ayan na nga, nakalabas na tayo ng metro station. Nakalabas na tayo ng metro station. So, nag-aabang na tayo ng bus. Doon ang waiting bus area. Saan ba yun? Ayun, doon. Diyan, ito. Bus waiting area doon banda. So, dito lang muna tayo dahil gawa tayo ng video. Sana may bus na dumating. one thirty-five pa ang bus na darating na sasakyan ko. So, anong oras pa lang? Alauna pa lang. Medyo thirty minutes pa maghihintay tayo. And tumawag na nga pala yung kasama ko. Tumawag na yung kasama ko. Ang sabi niya, may bus daw. At nandun na daw siya sa salon. So, buti na lang kamo guys, hindi ganoon kalakas ang ulan. Ewan ko lang nung madaling araw. Kasi ngayon, kulimlim na lang. Kulimlim na lang siya tapos ambon-ambon na lang siya. And maybe hopefully mamaya is magiging mainit na. Maaga pa naman, hindi pa natin alam ang magiging sitwasyon. So, uh, for the meantime, at least makapasok tayo, makapunta tayo ng salon para hindi naman tayo ma-absent. So may dumating na na bus. May dumating na na bus pero hindi naman yan yung sasakyan ko. Buti na lang kamo ngayon guys, hindi ganun kalakas ang ulan. And walang masyadong baha. Pinakaba kasi kami ng mga ano, pinakaba kami ng mga ng alarm, alarm alert na may bagyo daw, eh, may ulan daw na malakas na paparating. Kasi nga, uh, nauna na yung Saudi, two days ago, nauna yung Saudi. And alam nyo naman, ang Saudi at saka Dubai medyo malapit lang. So, ang lakas daw ng ulan ng Saudi. Uh, grabe din ang baha sa Saudi. So, hindi ko lang alam, hindi ko lang sure din kasi uh, yung friend ko na, na, na nasa Saudi, sabi niya, uh, since daw na nandun siya sa amo niya, first time daw daw, uh, first time daw na umulan ng ganun kalakas at pinasok ng baha ang bahay nila doon sa Saudi na uh, pinagtatrabahuan niya sa amo niya. So, buti na lang kamo dito sa Dubai is hindi ganun kalakas ang ulan uh, since yesterday uh, midnight. But I'm not sure ha nung midnight kung malakas ba o hindi. Pero Nag-post yung uh, kaibigan kong vlogger din na nasa bandang Al Rigga sila, Dubai. Uh, kung saan ako laging na nagpupunta at pumapasyal sa mga kaibigan ko. Doong part na yon, madaling araw pa lang, ang lakas na ng hangin, as in ang lakas ng hangin. Super, at nililipad yung mga nililipad yung mga stall doon. Stall ha, yung mga katulad ng mga yung mga tindahan na nasa labas lang, mga ganyan. So nililipad daw doon. Nakita ko rin naman sa video na malakas talaga yung hangin. And pauwi sila nung time na yon. So hindi natin alam kung malakas ba ang ulan nung madaling araw or hangin lang ba ang malakas kagabi. So ngayon medyo naghati yung panahon, medyo may mainit. Medyo lumalabas yung init pero kulimlim. Ay, ayan, tingnan nyo. So hindi natin alam mamaya kasi maaga pa kung ano yung ganap mamaya, kung mal- uulan pa ba mamaya. Kasi for now is ambon-ambon na lang, hindi na siya ganun ka, hindi na siya ganun kalakas, ambon-ambon na lang. So napuli, ano yata ako na, ano yan, powing ba yun? Ayan, so hindi natin alam mamaya, ano natin, check na lang natin mamaya, pakiramdaman na lang natin mamaya yung magiging sitwasyon ng panahon uh, today. Kasi yun na nga, meaning makakapasok kami, meaning may bus. So hindi ganun kalala ang uh, ulan today. So uh, sana maging smooth pa rin. Sana maging smooth ang panahon, ang araw, ang uh, sitwasyon. Sitwasyon dito sa ulan na nagaganap. Kasi uh, siguro ma, uh, maagang nagsipsip ng mga baha ang mga ano dito, ang mga truck. Kasi dito kasi guys, pag nagbabaha o nag-uulan, may mga truck na sumisipsip ng baha dito. Dito ha. Hindi ko lang alam sa Pilipinas kasi normally naman sa Pilipinas, di ba, pag ulan, baha-baha talaga. So dito may sumisipsip. Kahit saang lugar, may sumisipsip ng uh, mga truck ng baha. So ayan, tingnan nyo, napapansin nyo yung ano dyan. Yung pero may, may tubig na nakapondo dyan. May talsik pa ng mga ulan na patak ng ulan. O tingnan nyo, di ba? So meron pang ambon na lang, hindi na ganun siya kalakas. Sana hindi na lumakas, ganito na lang yung parang parang inday-inday na ulan, yung parang ganun na lang. So Let's see. Pakiramdaman na lang din natin kasi <clears throat> sana hindi to ano, hindi to hanggang gabi para naman makauwi kami ng matiwasay, makauwi kami ng maayos na ano, hindi kami mauulanan o hindi kami maabutan ng ulan. Ayan, so update ko kayo guys pag nakarating na ako sa salon namin. See you! Mwah! Ayan guys, nakarating na tayo. Malapit na ako sa aming salon, naglalakad na ako. Ayan, wala namang baha dito. Maganda na yung panahon, umiinit na siya. And sana magtuloy-tuloy na siya. Hindi na siya ganun ka kabaha or what. Matubig. Sana hindi na siya umulan. Ayan, medyo mainit na. Hindi na ako nagpayong. So, dito na lang magtatapos ang aking vlog, guys. Thank you so much and salamat sa mga manonood and sa mga nanonood ng aking vlog. But please, don't forget to like, comment, and share. And please, don't forget to click the bell button para updated kayo lahat sa aking mga ina-upload na videos. Thank you guys and see you on my next vlog. Bye! Bye!